Ito yung negative, ito naman yung positive. Ang gagawin natin, itong nakaumbok na to, uh, negative yan. Pupush natin tong battery side na to negative. Papasok dito sa negative terminal. Tutulak lang. Check natin kung gagana siya. O, hindi siya gumana. Then, tatanggalin ko ulit si battery. Dito siya hawakan. Aangat siya. Tapos, ilalapag siya rito battery. Then, uh, tanggalin natin si screw. Yung mga screw. Pa counterclockwise. Tapos, pag maluwag na siya, sa kabila uli. Counterclockwise. Pataas ang pag-ikot. Counterclockwise. Kapag isasara naman yung mga screw, clockwise, ayon sa ikot ng segundo o oras, clockwise. Pagpabaliktad naman ang ikot, counterclockwise ang tawag doon. Then, ito na si screw. Tanggalin. Ilagay sa lagayan para hindi siya ma-misplace or mawala. Dahil itong wall clock na to ay kulang na sa screw. Yung mga patapon na wall clock ay pwede pang gawa ng paraan para magamit muli at makatipid sa pera. Para maka ano na rin sa ecos ano natin, para bawas sa basura. Yung mga pakinabangan pa ay maaari pang magawa, maremedyohan. Kahit yung mga imposible nang magawa ay pwede pa siyang gawing posible. Yan. Ikot mo lang itong seconds, hilain pataas. Kung wala tayong special tools na panggamit, okay na yon. Tapos tanggalin yung ano, yung hex nut pa counterclockwise, ikutin. Pag maluwag na siya ay pwede naman siyang kamayin. Para ito yung pinaka-lock niya. Then si washer, hayaan na lang si washer na naandyan dahil nakadikit na rito sa pinaka paper dial. Baliktarin.
Sipating maigi, baka may mga lock pa siya sa gilid. Ngayon pag wala, iangat yung itong lagayan na to. Ayun, natanggal na natin. Next natin gagawin kung bakit hindi siya umaandar. Uh, bubuksan natin to. Baliktarin muna natin to para pwede siyang ano, pag may nalaglag pyesa, dyan lang siya babagsak. Tapos kapag tatanggalin, tandaan yung forma ng itong ano, upper plate dito sa main plate. Then iaangat siya dahan-dahan, huwag bigla-bigla. Kasi pag pabigla-bigla ang pag-angat niyan, pwedeng mag-crack ito, mabasag, tapos yung mga pyesa sa loob ay magkarambol-rambol. Hindi mo na ngayon matandaan kung paano mo siya tinanggal. Dahan-dahan lang sa pag-angat dito dahil malutong ito. Uri ng plastic na malutong, pwede siyang mabasag, mabali. Resulta ng hindi pag-lock na. Kaya ingatan maigi. Then, yan. Isa-isahin natin siya, tanggalin. Si second hand, katabi ng magnet, si rotor. Ito yung nagpapaandar sa kanya, coil. Kapag may battery na, tanggalin natin to para mabuo natin, para in general, lubos-lubosin na natin kung ano yung mga pwedeng mga posibilidad. Kagaya pa rin sa mga nauna kong video about wall clock, ganun lang sistema ang gagawin lagi-lagi. Eh magkakaiba naman ang mga sira niya, mga para, mga dahilan kung bakit ayaw umandar. Sundan lang step by ang bawat proseso. Lalo yung mga dumi. Minsan may langgam siyang bumabara sa mga wheels, kaya hindi makaahon yung mga pyesa. Dahil bumangga yun, bumanggay, ano, bumabara yung langgam. Kasi pinapasok ng langgam, kaya nasabi kong ganun, bumabara. Kasi kinakain nito. Minsan may itong ganito yung nakalikit sa magnet. Itong ito manipis na ano, malambot. Nginangat-ngat nila yan. Ngayon nabubungal ito, papupudpod. Magiging cause dito siya para siya para masira, magbara-bara at hindi na makaahon dahil bungal na ito. Then next natin ay gagawin ay ito. Basta linisin lang lahat yan. Dahil nalinis ko na to kanina pa, pinapakita ko lang paano yung ba proseso. Pupunasan mo lang to, paano. Tapos niyan, ikabit, ikabit na muli. Kung paano mo tinanggal, ganun din siya ibabalik.
May mga pattern po yan. Gaya niyan, meron siyang kulay itim doon sa pinaka-gear niya. Kailangan matanggal. Check kung gagana. Proper procedure kung paano ikabit ang battery. Gaya kanina sa umpisa ng video ko, itinuro ko. Yan, para ipupush mo to, ganyan, tapos tulak mo lang to si positive, papunta sa terminal, magko-contact. Check ko kung gagana siya. Kung tagumpay. Ayan nga, tagumpay na siya. Ayan yung mga kamay niya. Okay. Tanggalin ko yung seconds muli. Punasan natin to. Para kumintab, lagyan na lang natin ng baby, baby oil. Pero bahagya lang ha. Tapos itong kamay niya, punasan din para maging makintab siya na black. Tapos papantayin itong mga kamay kapag mga balubaluktot. Ilapat lang sa flat na bahaging na bahagi na surface. Then, gaya nito, like this. Para pumantay siya. Hindi siya balubaluktot. Kabit natin si hex nut. Hugis hexagon. Paigpit, clockwise, higpit ang maigi. Pag pinagpitan ito, ay huwag sosobrahan. Dahil yung hex nut na yan, yung tuwerka, hex nut ay nababasag din yan. Nababali.
Hmm. Hmm. Huwag nang piliting pahigpitan ng pahigpitan dahil plastic yung pinagkakabitan. Ngayon ito, mapipersa yung hex nut, mababasag yan. Iakma natin tong hour hand sa twelve o'clock or po pwede naman siya ng six o'clock. Basta siguraduhin lang na itong minute hand, itututok naman siya sa twelve o'clock. Kung ang hour hand ay nasa six o'clock, itong minute hand ay nasa twelve o'clock para eksakto kapag sa bawat oras na daraanan niya ay eksakto, hindi siya lumalagpas ng kahit isang minuto. Gaya nito. Halimbawa yan. Yan si hour hand. Hindi siya nakatutok ng seven. Itulak mo lang siya dahan-dahan. Hindi naman masisira ang pyesa niya sa loob kung itutulak na lang. Check natin ng eight o'clock kung tatag, kung mag-aakma yung oras. Eksakto. Kailangan sentrong-sentro at saka yung clearance. Gaya niyan, okay na yung clearance niya. Kapag ang mga wall clock nyo ay maninipis yung kaha at saka salamin, yung distansya, ang maaari nyo pong gawin ay ganito. Yung mga bandang dulo ay medyo i-bend nyo papasok. Yung may, may design, may style. Para ang purpose nun, para hindi siya mag, magbanggaan yung mga kamay at saka itong seconds, hindi siya bumangga sa second. Kapag ang wall clock nyo ay manipis, yung salamin, yung distansya, itong dulo na to, ito, ito, to, dulo, medyo i-bend mo lang siya ng paganyan. Pap-curve mo lang siya. Yan, para siya hindi, kasi ang cause number one na dahilan kung bakit humihinto ang wall clock, bagong-bagong bili, kabibili nyo lang air, wala pang twenty-four hours or wala pang isang araw o dalawang araw o isang linggo. Eh, ito yung nagko-cause tong dulo ng segundo. Ito ay bumabangga sa salamin. Or kaya, itong seconds bumabangga sa minute. Pero kadalasan, itong segundo bumabangga sa salamin. Ngayon, hihinto ang isang, isang wall clock nyo. Kaya, sundan nyo lang yung proseso kung paano gawin. Ito, dahil paumbok ang salamin, okay lang yan. Kahit hindi na i-curve yung dulo ng seconds para hindi iwasan yung pagbangga.
So ayun guys, hanggang dito na lang ang video ito. So suportahan nyo po ang YouTube channel ko, Lakwatserong Relohero YouTube channel. Like, share, comment, and subscribe. God bless. Thank you very much.